Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang kakaiba kong talento ha. At huwag niyong subukan, masisira ang buhay niyo. Ito guys, iinumin ko to guys ha. Tingnan niyo mabuti. Iinumin ko to. Ah. Ah. Tapos na ako uminom guys. Ah. Ininom ko na yung tubig. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung paano ko papatayin gamit ang tubig ha, na ininom ko. Ito guys, tingnan yung mabuti ha. Watch and learn. Yan guys. Yan. Umaapoy na guys. Diba umapoy yan? Tingnan nyo yung ininom ko guys ha. Dito sa bibig. O di guys, kita nyo yun? Napatay. Lumabas yun ulit ang tubig sa aking bibig. Tingnan nyo. Ay, nako. Ako lang po ang nakapagligtas ng aming silingan guys. Yung nasusunugan sila. Tingnan nyo mabuti guys. Ha? Walang tubig yan sa bibig guys ha. Pero mapapatay ko tong ilaw na to. Lumabas yung tubig guys. <laughs> Thank you for watching. <laughs> Yan ang kakaiba kong talento guys. Inumin ko tapos ilalabas ko. Kaya mo ba yon?